Maliban sa anak ninyo, mayroon pang batang sanggol dito na nai-report na missing ng landslide.
Ma'am, meron din po bang nag-report dito na may kotseng paikot-ikot noon?
Ang mabuti pa eh, antayin niyo na lang si Mang Ben para kausapin kayo. At darating po ngayon yun kasi may pag-uusapan po kami. Siya po yung kapitan ng panahon na yun. Baka naman po eh, may nag-report po sa kanya, kaya lang hindi po na-record. Antayin niyo na lang.
Sige po.
Salamat ho.
Oh, bakit hindi ka pa kumakain?
Wala po akong gana.
You know, Mookie, I'm trying my best to be kind to you. Kaya pwede ba? Huwag mong sagarin ang pasensya ko. Ito na yung mga gamot mo. Inumin mo na.
Mami, ayoko.
Bakit ba ang tigas ng ulo mo?
Kasi po, hindi ko po alam kung safe po ba yung mga gamot na pinapainom niyo sa akin eh. Nung last time po nakita ko po kayo sinusunog niyo yung vial ng Canixidol. Bakit, Mami? Kasi po ba totoo yung sinabi ko? Na pang hayop po talaga yung gamot na yon? Kaya po ba tinatago niyo sa akin?
Lahat ng mga gamot na to ay para sa sakit mo. Safe ang lahat ng to para sa tao, Mookie.
Then if it's safe, Mommy, why don't you try it yourself? Then ako susunod.
Ginagawa ko ang lahat para maging isang mabuting ina. Pero bakit parang pinaparamdam mo sa akin na ang sama-sama ko? Hindi mo na ako nirerespeto.
Hindi naman po sa ganun, Mommy. I just want to know kung safe po ba talaga yung mga gamot na pinapainom niyo sa akin.
Sa tingin mo ba sasaktan kita? Pag-iisipan mo talaga ako na bibigyan kita ng gamot na maaaring makasakit sa'yo?
Gusto ko lang naman po ng proof, Mommy.
Pero hindi ko pwedeng inumin yung gamot mo! Dahil wala naman akong sakit!
Ako din naman, Mommy, wala po akong sakit eh.
Meron, Mookie! Meron! May sakit ka, anak! At kapag hindi mo ininom tong mga gamot na to, pwedeng lumala yung sakit mo and God forbid, pwede kang mamatay. Hindi ko kaya, Mookie. Anak, hindi ko kaya. Hindi ko na kayang mag-isa. Kaya parang awa mo na, nagmamakaawa ako sa'yo. Inumin mo yung mga gamot mo, please. Ayoko may mangyaring masama sa'yo, anak, please. Please, I'm begging you. Please.
Sige po, Mommy. Eh, akin na po yung mga gamot ko.
Salamat, anak. Salamat. Go rest na.